Ah, Mayor, kailan yung una nakilala si love, love mo?
Hindi ko po love, Your Honor.
O kailan mo una na nakilala si Alice?
Kung hindi po ako nagkakamali, mga twenty sixteen po, Your Honor.
twenty sixteen.
Opo.
Hindi ka pa mayor?
Hindi pa po, Your Honor.
Hindi ka pa mayor?
Opo.
Siya.
Ah, negosyante po ng ah, baboy po, Your Honor.
Saan kayo una nakita?
Na-meet ko po siya sa Bamban po, sa farm nila.
Bamban? Inimbita ka?
Opo, Your Honor. Hindi po, ah, naghahanap po ako ng ah, magsusupply ng baboy.
Mm-hmm.
Doon, isa po siya sa napuntahan ko po para mag-inquire po ng mga presyo po.
Okay, pagkatapos itong issue na lumabas, kailan kayo huli nakita?
Nung, ah, kung di po ako nagkakamali, nung Kasalang Bayan po, Your Honor.
Ah, yung ano, yung meron kang ano, nasaan yung picture na yan? Yung pinakita kong picture nung nakarang hearing. Nanonood ka ba ng hearing? Itong uh, Senate?
Nanood po ko, Your Honor, nasa hospital po ako noon, Your Honor.
Okay.
S P Pro Tempore, if I could add here, may photo akong ipapakita din mamaya. Ito yung helicopter kanina na sinasabi ko sa inyo, Mayor, na nasa W C C Aeronautics School sa Pangasinan. Pero yung ti- pinag-uusapan din na Kasalang Bayan, may photo ako dyan eh. Ah, ano yung connection nyo kay Duan Renwu?
Wala po, Your Honor.
Naku po. Eh, kay Cassie Leong, ano pong connection ninyo, Mayor?
Wala rin po, Your Honor.
Kasi nandyan po sila dun sa Kasalang Bayan, nakababanggit nyo lang. May photo, may photographic evidence. Naalala nyo na po?
Nung uh, Kasalang Bayan po, marami pong kasama si Mayor Alice po, pero hindi ko po kilala po yung iba, Your Honor.
Oo, ipapakita po namin yung litrato. Ah, naiiba lang yung flow ng mga litrato namin. Pero nandyan po si Duan Renwu, andyan din po si ah, Cassie Leong. Ito po ay February twenty twenty-four, Kasalang Bayan sa Sual.
Mayor, yung Romance Garden Inn, pag-aari nyo?
Ah, hindi po, Your Honor.
Kasi meron penguin din, no? Mahilig kayo sa penguin, no?
Hindi naman po sa atin yan, Your Honor.
O, kasi madalas ka lang nandito sa Romance Garden Inn. Okay, ah, uh, yung mga pinabibigay nyo bang ano, Ah, mga school bags? Namimigay kayo ng school bags?
Namimigay po kami, Your Honor, sa mga ano po, mga bata po, mga estudyante.
Sa mga estudyante, definitely. Alice, nung mayor ka, namimigay ka ng school bags?
Go hopping.
Ah, Sen, opo, meron po.
Anong kulay?
Ah, kulay, para sa mga girls po, kulay pink. Para sa mga boys po, kulay blue.
Hindi. Ikaw, anong kulay yung pinamimigay mong bags?
Ah, kung hindi po ako nagkakamali, kulay blue po yung binibigay ko po na bag, ah, Your Honor.
Walang kulay pink?
Hindi ko po matandaan kung may kulay pink, Your Honor.
<laughs> Napapakita ko lang sa litrato. Hmm. Mayor Dong. Yan, oh. Bayan ng Sual. Hmm. Pink. Tama?
Opo, Your Honor.
No. Sa'yo yan. Galing sa'yo.
Opo, Your Honor.
Okay. Kasi hindi mo mapapagkaila. Bayan ng Sual. Ngayon, kanina tinatanong ko kung pink sa mo, hindi mo maintin-, hindi mo maalala.
Ngayon po, nakita ko po, yan na po yon.
Ah. Because you're confronted with evidence. Oh, ito, kay Mayor Alice. Ito.
Opo, first year ko po, binigay ko po sa kanila.
Ano ito? Nagkataon lang? Katandem yung kulay ninyo?
Your Honor, yung pong pink para po sa mga babae po.
Oo nga. Eh, pareho, oh. Pareho. Iba lang ang nakasulat na bayan. Bayan ng Sual, tsaka bayan ng Bamban. Isa lang ang supplier ninyo.
Hindi naman po ako nagde-decide ng kung ano pong kulay. Marami po sa office po, saka mga bata at teacher po.
Ah, nagkataon lagi, ano? Pati yung couple shirts ninyo, mag-, nagkataon din. Na-flash na, na-flash na. Oh. Tama?
Opo, Your Honor, nagkataon.
Hmm, kataon din. Nagkataon?
Opo, Your Honor.
Okay. Yung bulaklak na binigay mo kay Alice, to.
Opo, Your Honor.
Tapos, na-receive niya. Pareho.
Opo, Your Honor.
Ano yung okasyon to?
February fourteen po, Your Honor.
Ah, yun ang pala eh.
Nagdala po ako.
<laughs> Wala-wala kayong relasyon ha. February fourteen mo pa binigay ha.
Wala po, Your Honor. Yan po eh, nagdala po ako ng imbitasyon po doon po sa Kasalang Bayan. At siyempre po, Your Honor, mayor din po yung pagbibigyan ko. Kaya po, binigyan ko rin po ng maayos po na bulaklak, Your Honor.
Ah, okay. Pero tinaon mo February fourteen ha.
Opo, Your Honor, dahil po marami po akong binibigyan ng bulaklak, Your Honor, po tuwing February fourteen.
Oh. Ah, pero maraming maraming bulaklak pero hindi ganito karami, kamahal.
Isa lang po yan, isang ganun lang po.
Kaya nga, isa lang para lang sa, para lang kay Love.
Pa, hindi naman po love, Your Honor.
Ano tawagan niya? Honey?
Miss Alice po.
Wow. <laughs> Wala bang ibang terms, eh, term of endearment?
Wala po, Your Honor.
Madam, I will pursue my questions later. Thank you, madam.
Salamat, uh, S P Pro Tempore.